Yun, magandang araw mga katapyok. Bali, ito yung sitwasyon natin. Meron tayong apat na bola ngayon. So kung titingnan nyo, kaya-kaya ko na yan. Kahit beginners ako, ay lahat nasa butas eh. Oh. Kaya-kaya ko na ubusin yan. Ang tanong, paano prepare to? Tirang sais, papuntang uh, siyete. Diba? Paano i-prepare yan? Eh, lamang yung bola maano dito kaysa sa sais. Pagbanda niyan, palayo yan dito. Siyempre as beginners, ang tira natin lahat gitna lang. Ibabaw, gitnang, gitnang gitna, gitnang ilalim, gitnang ibabaw. Yun lang ang tira natin as beginners. So, pakikita ko sa inyo. Kung ang tira natin, ilalim na gitna, at least may chance. Pero dapat alalay na alalay ang tira mo. Kasi palayo pa rin yan. Yung, ang kagandahan lang ng ilalim, may chance siya kasi mag-i-spin siya, medyo mag-i-stop yung bola man. Pag banda, uh, hihina, kaso palayo pa din. So try natin, uh, ilalim, medyo alalay lang. Yan, napakahina niyan. Yun ang problema. Pwede hindi mahulog sa sobrang hina ng tira mo. Tapos nakita niyo ikot ng bola mano, papunta dito. Pero maganda yung naging tira ko, kaya may preparasyon. Tingnan nyo, oh. Dito papunta yan. Kung malakas tira mo, wala na. Hirap ka na sa preparasyon. Yun eh, kung maganda pagkakatira mo ng ilalim, alalay. Paano kung ang tira mo ibabaw lang o kaya gitna na alalay? Tingnan natin kung saan gugulong ang bola mano. Yan. Ito, gitna, alalay. O, hindi pa na-shoot. Tapos, yung gulong ng bola mano talaga palayo. Yun ang ano, yun yung problema doon. So, dapat, ang isa sa kailangan din natin matutunan as beginners, ay yung paggamit ng pectus. So, ngayon, kailangan natin mag-pectus ng kaliwa. Yung, yung kaliwa, ang deflection nun, papuntang kanan. Pero dito naman kasi, medyo malapit lang. Tapos mahina lang maging tira natin. Deflection niya, napakaliit lang. So, pag nag-pectus tayo ng kaliwa, pag banda dito, medyo mag-i-stop yung bola mano dyan. Tapos kung bababa man siya, dito siya patungo. Hindi pa ganun. Yan. Sige. Subukan natin. So, sipat natin, at least dapat medyo dito. Kasaktuhan or medyo dito. Kasi may deflection ka eh. Kasaktuhan, okay lang din. Kasi magkalapit lang. So, pectus tayo ng kaliwa.
Yan. Para natin nyo yung balik ng bola mano. Pagbanda dito, dito lang siya pumunta. Pa, pa ganun siya. Hindi pa ganun. Yan. Yan. Tapos ngayon, pwede natin ubusin. So siguro, siguro gitna na lang tira natin dito. Pababa na lang yung bola mano. At least dito. Dito sa area. Gitna lang. Tira natin. Pababa lang. Yan. Kaya pasaktuhan lang kasi ito lang, sa butas na eh. Siguro dito, kahit stop ball na lang, medyo malayo nga lang. Banda natin ng konti. Yan. Ayan, nagkaroon tayong chance na ubusin. Yun. Yun. Ganon mga katapyok, kailangan talaga natin matutunan yung pektus. Kasi pag hindi natin natutunan, kasi ako gaya ko beginners lang din. Pag hindi natin siya matutunan, kahit dalawang bola yan, baka hindi na natin maubos. Yun. Yun lang. Hanggang sa muli mga katapyok. Maraming salamat.